Hey, what's up guys? So, maliban dito sa napakalaking gulong na to, this is 180 by 80. 180 by 80 na size na project bike. This one, this bike has a story. So, ang bike na to was a drag bike before, which is sumabog yung makina. Then the new owner bought this bike and gusto niyang ibalik sa stock. But sadly, the owner died due to motorcycle accident. So, it's a very sad story para sa parents na only child. So, with the mad respect and love of the father, lahat ng bike ng anak niya na sinimulan is gusto niyang tapusin. So this one is a project bike ng anak niya na namatay pero hindi pa natapos. So naibalik nila nga sa stock siguro, pero bubuksan ko pa to kasi sumabog din yung makina ng Mio na to. Hindi gusto nilang ibalik sa stock para gawing service. Sadly nga na aksidente siya sa kanyang Aerox na naka-superload. So hindi siya namatay sa kanyang Ninja, Kawasaki Ninja, pero sa Aerox doon siya namatay. Disgrasya eh. So dahil sa kagustuhan ng father, no, with the, sabi niya, with the respect to his son, lahat ng mga naiwan niya na motor is pinapaayos niya, kahit yung na-Aerox na na-disgrasya, na wreck is malapit nang mabuo, pinaayos din ng father niya. So may talagang may history ang bike na to. So, not in good condition, napakaraming kulang. Brake, front brake, rear brake, walang manifold, walang carb, electrical, wala, headlights, signal light, stop light, wala. So parang you have to, wala rin ito, sira, walang nut, wala din dito. Sira din yung Bendix. Tapos iti-check ko pa yung engine. Tapos magre-wire ko, subukan kong paandarin. Wala siyang ignition coil. Meron siyang CDI. Wala siyang relay, starter relay, ignition switch, wala rin. So daming dapat bilhin. Pero hoping na mapa-andar ko ito. Dami palang papalitan. So sige, update tayo soon.